Ano talaga ang mukha ng DYABLO? Welcome to Jepoy Channel. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang click subscribe button para wala kang makaligtaan ng anumang video mula sa amin. Maraming maling akala na kumakatawan sa kung ano talaga ang hitsura ni Satanas. Sa video na ito ay ipapakita ko sa iyo ng eksakto kung paano ilarawan ng Biblia ang hitsura ni Satanas. Si Satanas ay tinutukoy din bilang si Lucifer, ang dakilang dragon, ang matandang ahas, ang kalaban, ang tagapag-akusa sa bayan ng Diyos, ang pinuno ng mundong ito, ang ama ng kasinungalingan, ang pinahirang cherub, ang anak ng umaga kasama ng marami pang iba ayon sa banal na kasulatan. Ang hindi alam ng marami ay ang pinagmulan ni Satanas ay mula pa noong una. Siya ay nilikha na may lubhang dakilang kapangyarihan, kabutihan at karilagan. Si Lucifer na ngayon ay kilala bilang Satanas ayon sa mga banal na kasulatan ay may ganap na sukat ng kasakdalan at ang pangwakas na katangian ng pagkakumpleto, puno ng karunungan at perpekto sa kagandahan. Malinaw din na inilalarawan ng kasulatan si Lucifer bilang isang pinahiran na cherub na naglalarawan sa kanya hindi lamang bilang isang anghel, kundi isang anghel ng isang mas mataas na ranggo at kapangyarihan. Ang Ezekiel Kabanata 28, 13 pababa ay nagbibigay sa atin ng magandang ideya tungkol sa kung ano talaga ang hitsura ni Satanas. Sinasabi nito, "Ikaw ay nasa Eden, ang halamanan ng Diyos. Bawat mahalagang bato ay iyong pantakip, ang ruby, ang topasyo, at ang brilyante, ang berilo, ang onyx, at ang jaspe, ang lapis lazuli, ang turkesa, at ang esmeralda, at ang ginto. Ikaw ang pinahirang kerubin na tumatakip at nagsasanggalang at inilagay kita roon. Ikaw ay nasa banal na bundok ng Diyos. Lumakad ka sa gitna ng mga batong apoy, nagkikislap na mga hiyas. Ikaw ay walang kapintasan sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay likhain hanggang sa ang kalikuan at kasamaan ay masumpungan sa iyo." Malinaw na binanggit ng mga kasulatan na si Lucifer na pinahirang cherub ay minsang natatakpan ng bawat mahalagang bato tulad ng ruby, topasyo, ang brilyante, ang beryl, ang onyx, ang jasper, ang lapis lazuli, ang turkesa, ang esmeralda at ginto. Nangangahulugan na si Satanas ay minsang hinubog ng napakaraming kaluwalhatian at pagiging perpekto sa kagandahan.
Isang nakamamanghang tampok na nagpadakila kay Satanas ay hindi lamang siya isang cherub kundi isang pinahiran na cherub na sumasaklaw sa mga makapangyarihang kategorya ng mga banal na anghel na napakalapit sa trono ng Diyos at may apat na pakpak na kumakatawan sa kadakilaan ng kapangyarihan at kapangyarihan ng Diyos. Isaias, Kabanata 37 talata bilang 16, sabi, O Panginoon ng hukbo na naninirahan sa pagitan ng mga kerubin. Si Lucifer ay isang takip na kerubin o anghel. Ang isang anghel na sumasakop ay nakatayo sa kaliwang bahagi ng trono ng Diyos at ang isa pa sa kanan. Ito ay nagpapakita kung gaano kalapit si Lucifer sa trono ng makapangyarihang Diyos. Sa loob mo sa araw na ikaw ay nilikha, si Lucifer ay may malaking potensyal na maglingkod bilang isang anghel na namamahala sa papuri sa kadakilaan at soberanya ng Diyos. Ang mga instrumentong pangmusika ng papuri at pagsamba ay pinagsama sa kanyang sistema sa panahon ng kanyang paglikha. Ikaw ay ang selyo ng pagiging perpekto, puno ng karunungan at perpekto sa kagandahan. Depekto. Ngunit pagkatapos pumasok sa kanya ang kasalanan, ay nawala niya ang dakilang kagandahan, karunungan at pagiging perpekto dahil ang pagmamataas, paninibugho at kawalang kasiyahan ay bumangon sa puso ni Lucifer. Ezekiel 28 versikulo 13 ay patuloy na nagsasabi, ikaw ay walang kapintasan sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay likhain hanggang sa ang kasamaan ay nasumpungan sa iyo. Sa iyong maraming mga kasalanan at hindi tapat na pangangalakal ay mayroon ka, nilapastangan ang iyong mga santuwaryo. Kaya't pinalabas ko ang apoy mula sa iyo at tinupok ka nito at ginawa kitang abo sa lupa sa paningin ng lahat ng nanonood. Sa pag-aaksaya at hindi na mahalaga sa Diyos ang pagiging perpekto o karilagan, na ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat ay nagpasimula ng isang malaking apoy mula sa loob ng kanyang ambon upang sirain siya. Matapos niyang mawala ang kanyang dominion sa langit, kasama ang isang katlo ng mga anak ng Diyos, ang pagiging perpekto at kagandahan at karilagan na kanyang taglay ay nasira at nawala magpakailanman, ngunit mayroon pa ring potensyal na baguhin ang kanyang sarili sa magkakaibang personalidad at gayahin ang kanyang dating kalikasan ng buhay na kung bakit sinasabi ng Biblia sa 2 Corinthians 11:14, hindi katakataka na ang dyablo ay nagbabalatkayo sa kanyang sarili bilang isang anghel ng liwanag upang linlangin at linlangin ang mga anak ng Diyos na sumunod at maglingkod sa kanya.
Hindi na siya anghel ng liwanag, kundi anghel ng kadiliman na puno ng kasinungalingan, kasamaan at kasamaan, kaya naman tinutukoy siya ngayon ng Biblia bilang kanilang kalaban, ang masama, ang dyablo, ang kaaway, ang ama ng lahat ng kasinungalingan na nagpapahiwatig na sa ang kanyang kasalukuyang estado ay walang mabuti o positibo sa kanya.